Sa nakaraang mga kabanata, natuklasan nila ang misteryosong nilalang na natulog ng dalawang libong taon. At ngayon, ang kanyang muling paggising ay magdadala ng kaguluhan sa buong kalawakan. Kung hindi mo pa napapanood ang Chapter one at two, nasa comment section ang link. Nagsimula ang kwento sa pagpasok ng mga miyembro ng Heavenly Demon Sect. Sinimula ng leader ng grupo ang pag-scan sa paligid, parang may hinahanap, tinitingnan niya ang mga mukha gamit ang isang futuristic lens. Nakumpirma ni Seryeong na ito ay si San Wu, ang pinuno ng Red Wolf Squad ng Heavenly Demon Sect. Dagdag ni Robert, ang Red Wolf Platoon ang nagsisilbing inspectors ng sect. Tinanong niya kung bakit sila naroon, sagot ni Serang, mga taga-subaybay ang mga ito, malamang may hinahabol. Bumulong pa siya kay Robert na huwag makipagtitigan para hindi sila mabulyawan. Narinig sila ng bagong lalaki at biglang nagtanong kung Demon Sect ba ang binanggit nila. Lumingon si Seryeong sa kanya, nagtataka kung bakit interesado siya. Habang may mumo pa ng hotdog sa bibig, tinanong niya kung ang tinutukoy nila ay ang Heavenly Demon Sect, at tila pamilyar siya rito. Nagtaka ang kapitan kung paano niya ito kilala gayong natulog siya ng milenyo. Napagtanto niya na maaaring nag-e-exist na ang sect na iyon sa timeline niya noon. Gulat na gulat ang lalaki, bakit hindi tumatakbo ang mga tao? Kung tunay silang demon sect, dapat nagkakagulo na sila sa takot. Tinanong siya ni Seryeong kung bakit naman dapat silang tumakbo, ipinaliwanag pa niya na kahit may mga isyu ang sect na iyon, ipinagmamalaki nila na sila ang pinaka-orthodox at pinaka-faithful na sekta sa buong universo, dahil sila raw ang pinakamahusay. Hindi makapaniwala ang lalaki, paano raw maisasama ang demon sect at orthodox sa iisang pangungusap. Naisip niya na ang pangarap niyang tila hangkag at malayo noon ay tila nagkatotoo na ngayon. Samantala, napansin ni Sanjen ang isang kakaibang presensya, tumigil siya sa pag-scan. May magkasintahan sa malapit, pero hindi sila ang target. Sa kabilang mesa, may isang lalaki ang nakatungo at nananahimik. Lumapit si Sanjen at inutusan itong itaas ang ulo para makita ang kanyang mukha. Pag-angat nito, nabasa ng system na ang internal energy niya ay fifty-two point seven C. Ipinapakita rin doon ang mga martial arts na alam niya at lumalabas din na siya ay wanted dahil sa kasong level two robbery at assault. Sabi ni Sanjen sa lalaki na napakaswerte niya ngayon dahil hindi siya ang target nila. Inutusan niya itong pumunta agad sa Martial Alliance at sumuko, kasabay ng pagbabanta na sasaktan niya ito kung hindi susunod. Bigla siyang tumigil sa pagsasalita at nanlaki ang kanyang mga mata dahil nakaramdam siya ng kakaiba. May kamay na biglang napadapo sa ulo niya, at nagtaka siya kung sino ang may lakas ng loob na hindi lang lumapit kundi ilagay pa ang kamay sa ulo niya. Yun pala ay ang martial arts master natin, na parang pusa kung haplosan ang ulo ni Sanjen.
Sabi niya, kahanga-hanga raw tingnan ang lalaki, habang patuloy pa rin sa paghaplos na parang bata, idinagdag pa niya na tila natupad na ang tila imposibleng pangarap ni Sanjan. Samantala, lahat ng tao sa tavern ay natulala at nakatingin sa kanila, dahil ngayon lang sila nakakita ng taong may lakas ng loob na lapitan ng miyembro ng Demonic Sect lalo na para hawakan ang ulo nito. Maging yung mga naglalaro ng baraha ay tumigil dahil alam nilang puro gulo lang ang susunod. Sabi ng martial arts master na tinupad daw nila ang pangarap niya, tinawag pa silang mga bata, pinuri pa niya ang Heavenly Demon Sect at sinabi niyang kahanga-hanga na naabot nila ang ganoong antas. Mas lalo pa niyang niyakap ang ulo ni Sanjan, na para bang kinokonsola ito sa mga paghihirap na pinagdaanan para makarating sa ganitong posisyon, maging yung lalaking tinatakot ni Sanjan kanina ay napatulala na lang, hindi maintindihan ang nangyayari. Habang patuloy niyang niyayakap si Sanjan, hindi gumagalaw si Sanjan at tinanong kung ang bagong dating ay isang batang may problema sa pag-iisip. Sinubukan ni Robert na pakalmayan si Sanjan at sinabi niya na hindi naman baliw ang kasama nila, kulang lang daw ito sa social skills. Tinawag ni Sanjan ang martial master na bata at sinabihan itong swerte rin ngayong araw dahil kung wala siyang kontrol ay nilapa na niya ito. Sinubukan niyang alisin ang kamay nito sa ulo niya, ngunit laking gulat niya na hindi niya matanggal kahit anong puwersa ang gamitin niya. Napaisip si Robert kung bakit parang nahihirapan ang leader ng Red Wolf Gang at tinanong si Seryong kung may problema, ngunit hindi rin ito sigurado, kaya gumamit pa si Sanjan ng mas malakas na puwersa para alisin ang kamay ng baguhan, ngunit hindi pa rin gumana kaya napamura na siya. Sa huli, pinagana niya ang kanyang internal energy drive at inactivate ang tinatawag na Blood Wolf Art sa pinakamataas nitong antas, pumuti ang kanyang mga mata at pumasok siya sa ibang mode. Nakapaglabas siya ng napakalakas na enerhiya at naitulak palayo ang bagong dating, kasabay ng pagsigaw na tigilan na siya. Sobrang lakas ng enerhiya na nilikha niya kaya nayugyug ang buong inn at natamba ang ilang mesa. Ang mga nanunood ay tumitig sa kanya ng may takot dahil alam nilang may malaking laban na mangyayari, maging ang kanyang mga tauhan sa likuran ay napanganga. Matapos nito, bumalik ang martial arts master sa tabi ng kanyang mga kasama at nagtira ng isang metrong pagitan mula kay Sanjan na waring handa ng wasakin ang buong gusali. Unti-unti namang kumalma si Sanjan nang makita niyang wala man lang galos ang bagong dating at napansin niya rin ang pinsalang nagawa niya sa paligid. Sabi ni Seryong kay Robert na mukhang hindi nasa tamang kondisyon ang Red Wolf Squad leader kamakailan kaya hindi niya agad natanggal ang kamay ng lalaki kanina. Samantala, nakatitig lang sa kanya ang martial arts master.
Sinimulan naman siyang i-scan ni Sanjin at tinanong kung sino ba talaga siya. Hindi niya matanggap na walang epekto ang enerhiya niyang dapat sana'y nakapatay na, lalo pa siyang nabahala nang lumabas sa system scan na wala itong record ng internal energy o martial arts at hindi ito kabilang sa database. Nagtaka si Sanjin kung paano posible na isang normal na tao na walang internal energy ang buhay pa. Habang nakapaisip pa siya, biglang nagsalita ang Martial Master at sinabing yung Blood Wolf Demon Art na ginamit niya ay isa lamang sa mga mababang antas ng Heavenly Demon's Body Cultivation Art. Ngunit pinuri nito ang sekta dahil naipasa pa rin nila iyon. Idinagdag pa niyang mali ang harmony ng kanyang internal energy at chi, kaya parang may mali sa paraan ng training nito. Sinabi rin niya kay Sanjin na swerte nito ngayon dahil siya mismo ang tutulong upang maitama iyon, isang bihirang pagkakataon. Mas nairita si Sanjin at tinawag siyang siraulo, sabay summon ng apoy na parang likidong nag-iipon, at tinangka niyang patayin ito. Gumamit siya ng pulang apoy na tinawag niyang Red Wolf Demon Claws First Form. Mabilis siyang umatake, ngunit madali lang itong naiwasan ng Martial Master sa pamamagitan ng simpleng pagyuko pabalik, hindi pa man siya umaalis sa pwesto. Sa likuran niya, tumagos ang apoy at winasak ang bahagi ng inn, dahilan para magsitakbuhan ang mga tao. Nagpatuloy sa pagwawala si Sanjin at gumamit ng isa pang teknik na Red Wolf Explosion, ngunit iniwasan lang ito muli, na parang madali lang. Mas lalo siyang nainis kaya sabay-sabay na siya naglabas ng iba pang powers, Red Wolf Tremor Wave at Red Wolf Ghost Claw, pero parang naglalaro lang ang kalaban habang iniiwasan ito. Namumugto na ang mga ugat sa ulo ni Sanjin habang puno na siya ng galit. Ginamit niya ang buong lakas at talino niya para tuluyang mapatay ang bagong dating. Pati isang kamay niya ay naging demonic claw at nagliyab siya ng whirlwind ng demonic fire sa paligid, handang pumatay, ngunit ang Martial Master ay nanunood lang, parang pinag-aaralan ang bawat galaw niya. Sa huli, napansin niyang may mali sa paraan ng paggamit ng lakas ng Red Wolf Leader. Tuluyan nang nagalit ang Martial Master at biglang sinampal, pinagdikdik ang ulo ni Sanjin, sabay sabing tama na. Sa lakas ng impact, parang lumambot ang ulo ni Sanjin na parang marshmallow, at mukhang nadurog pati bungot utak nito. Nang bumagsak si Sanjin sa sahig, nabasag pa ang sahig sa lakas ng tama. Sinabi niya kay Sanjin na magaspang pa ang kanyang martial arts skills. Lumitaw ang isang malaking butas sa paligid ng pinuntahan ni Sanjin ang ulo niya, at para bang isang kometa ang bumangga sa sahig ng inn. Nagbitak-bitik ang matigas na sahig. Nagulat ang natitirang miyembro ng squad nang makita ang kanilang leader na may bungang bato sa bibig, at nakanganga sila sa nakakatakot na eksena. Mas nagulat ang mga nanunood sa tavern, nakapikit ang mga mata at hindi inaasahan ang kakaibang pangyayari. Pareho rin nagulat sina Seryeong at Robert, dahil ito ang unang pagkakataon na makakita silang binigyan ng leksyon ang mga miyembro ng prestihiyosong Heavenly Demon Sect.
Nananatiling nakalubog sa lupa si Sanjan, nakahiga ang ulo sa puwang na ginawa ng impact niya, nakatayo sa harap niya ang bagong lalaki, kamay pa rin sa bulsa. Sinabi nito na natutunan niya ang mga skills, pero parang saranggola lang, iniimito lang. Ipinaliwanag niya na ang tunay na martial arts ay hindi lamang sa paggaya ng skills, kundi sa pag-adapt at gawing sarili. Pagkatapos ng pagtutuwid, sinabi niya kay Sanjan na bumangon at subukang hampasin muli siya kung naintindihan niya ang pagtutuwid. Nananatiling nakalubog si Sanjan sa butas marahil nangangailangan ng brain surgery. At galit na sinabi ng martial arts master na bumangon na siya. Nakatitig lang ang natitirang Red Wolf Squad, natulala at nagtatanong kung ano ba ang nangyari. Unti-unti silang nainis at nagtanong kung saan niya nakuha ang lakas ng loob na umatake sa kanilang platoon leader. Tinawag siya nilang brat at tumakbo patungo sa kanya na may intensyon na pumatay. Tumalon sila gamit ang iba't ibang sandata at activated martial arts skills, ngunit nakatayo lang ang martial arts master, na nasa bulsa pa rin ang kamay. Makaraan ang ilang sandali, napunta tayo sa thirty-second District ng Heavenly Demon Sect. Lahat ng miyembro ng sect na naroon sa bar ay nasugatan, nasa loob pa rin ng tavern may mga markang kamay na nai-impress sa bungo nila. Pinapanood ng commander ng district mula sa screen, hindi makapaniwala. Samantala, isang robot ang nag-scan kay Sanjan, na tila walang malay, at sinubukan buksan ang kanyang mga mata para kumpirmahin kung buhay pa siya. May dugo sa ilong at bibig, nawawala ang ilang ngipin. Dinala si Sanjan at ang natitirang crew sa stretcher habang naglagay ng "Do not cross" line ang ibang miyembro ng sect para pigilan ang mga nanunood. Pinagmasdan pa rin ng commander, Jiang Reto, ang buong eksena at sinabi niyang hindi kapani-paniwala. Sinabi ng senior elder na si Joe Chunrock na mabuti na lang at hindi delikado ang buhay nila, kahit na malubha ang pasa. Nagtataka si Yong kung bakit mabuti lang daw, kasi puro sugatan ang nakikita niya na parang kailangan ng surgery. Idinagdag niya na ang pinakamasama, pinalo sila ng isang hindi kilalang tao. Tinitingnan ni Jiang ang larawan ng bagong lalaki, mukhang inosente. Ngunit dala niya ang dalawang libong taong kaalaman at kapangyarihan. Tinanong niya muli si Joe kung talagang naipasok sa ganitong estado ang Red Wolf Platoon ng isang hindi kilalang tao. Sinabi ni Joe na hindi ito nakarehistro sa Martial Alliance database, pero nakarehistro ang kanyang mga kasama. Ipinaliwanag ni Joe na sila ay grupo ng bounty hunters na kilala bilang S-Devil, na karaniwang naglilinis ng B-class o mababang klase ng kriminal. Ang leader nila ay si Sarang, ang Blazing Devil. Samantala, sa S-Devil aircraft, nakaupo ng mahinahon ang bagong lalaki sa mesa, may panyo sa leeg at may hawak na kutsilyo at tinidor, naghihintay ng pagkain. Nakatabi niya sina Seryong at Robert, na tahimik lang at sinusubukang isipin kung ano ang sasabihin o itatanong.
Sa Heavenly Demon District, gusto niyang na malaman pa ang tungkol kay Seryeong, ang Blazing Devil. Sinabi ni Joe na kilalang kilala siya bilang bounty hunter na lumilipat sa pagitan ng Orthodox at unorthodox na mundo. Ikinwento niya na umalis na sila sa Wild Crane matapos ang insidente, ngunit kaya pa rin silang subaybayan. Tinanong niya ang commander kung dapat bang magpadala ng team para habulin sila. Sinabi ni Commander Yang na huwag na itong abalahin at siya na mismo ang hahawak sa usapin. Nakatingin lang si Joe sa kanya, naguguluhan sa ibig sabihin nito. Yumuko siya at iniwan si Commander upang pag-isipan ang susunod na hakbang. Pindot ng Commander ang isang malapit na button at nagpasya siyang tumawag sa isang kaalyado. Nagsimula ang system ng tawag at lumabas sa malaking screen ang isang pari tulad na lalaki na si Kim Bom, leader ng Greenwood Group, na ngumiti sa kanya. Binati siya ni Kim Bom at tinanong kung may hiling si Commander, napangisi siya ngunit hindi agad sumagot. Samantala, pinagmamasdan ni Seryeong ang mga bituin sa bintana ng aircraft, sinusubukang linisin ang isip. Sa thirty-second Heavenly Demon District, tapos na tila ang pagpapasa ng mensahe kay Kim, na nagtatanong kung gusto ba niyang hawakan ng Greenwood Group ang issue. Sa kalawakan, naglalakbay ang S-Devil aircraft. Sa loob, nagsisimulang panghinaan ng loob ang bagong lalaki dahil sa paghihintay ng pagkain na tila hindi parating. Sa harap niya, nakatitig lang sina Serong at Roberts. Hindi pa rin siya nagsasalita, at patuloy lang silang nanunood habang hinihintay niyang matapos ni Sanjay i-grill ang hot dogs. Pabulong na tinanong ni Robert ang kapitan kung ganoon ba talaga siya natatakot tulad ng nararamdaman niya. Tumingin si Seryeong kay Robert na may inis na ekspresyon at tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaalala niya na nakita rin niya mismo, si Sanjin Yua at ang Red Wolf Platoon ay lahat ay A-rank martial artists at naipanalo lang sa isang hampas gamit ang kamay ng martial arts master. Lumipad ang mga subordinate ni Sanjin, may ngipin na lumipad, tila parang mga insekto na binugbog ng isang hampas. Napansin ni Roberts ang isang lalaki na bumangga sa isang haligi, na natiling tahimik si Seryeong. Sinabi niya na pwede rin sana niyang talunin ang mga iyon kung seryosong nakipaglaban, dahil mababa ang antas nila kahit A-rank pa. Sinabi ni Robert na siya lang, kahit ilagay ang buhay niya sa panganib, kaya lang makakamot lang sa kanila. Ipinaalala niya kay Seryeong na parang langaw lang sila tinapik ng martial arts master, at hindi man lang ito nahirap. Nawala sa pasensya si Seryeong at lumapit sa bagong lalaki. Pinukpok niya ang mesa, ngunit nakatitig lang siya, hindi nagsasalita, nagtatanong kung ano na ang problema. Mahinang sinabi niya na kailangan nilang mag-usap. Hindi siya sumagot at patuloy lang sa pagtitig. Sa wakas, sinabing kailangan munang kumain bago sila makapag-usap. Nakaupo si Sangjo sa harap niya, nakatupi ang mga braso, at iginiit na dapat muna silang mag-usap. Bastos siyang nagtanong ng pangalan niya. Mabilis na nag-interject si Robert, nagmungkahi na gumamit ng honorifics, ngunit muling tinanong ni Seryeong kung bingi ba siya, at ano ang pangalan niya. Dumating si Sanjay dala ang isang malaking plato ng bagong grill na hotdogs, at nakakuha ito ng atensyon ng bagong lalaki.
Sinabi ng kapitan na huwag niya munang isipin ang pagkain. Habang hindi pa sila tapos magsalita, bigla siyang tinitigan ni Seryeong ng mariin at mariing hiningi na sabihin niya ang pangalan niya, ngunit imbes na sumagot, matalim niya lang itong tinitigan pabalik, walang kahit isang salitang lumabas sa bibig niya. Sinubukan namang pakalmahin ni Robert ang sitwasyon at bumulong sa kapitan na may kasabihan daw na, hindi dapat ginagambala ang aso kapag kumakain, kaya mas mabuting hayaan muna nila itong matapos kumain bago tanungin ulit. Pero halatang hindi kumbinsido ang kapitan. Maya-maya, nagsalita rin si Lee at sinabi ang pangalan niyang Lai Mokjin. Tinanong siya ni Serang tungkol sa pagkatao niya at kung ano ang dating trabaho niya, pero wala pa rin siyang sagot at nakatitig lang, parang staring contest na ang nangyayari hanggang sa siya na rin ang unang bumitaw at sinabi niyang isa siyang Heavenly Demon, hindi lang basta Heavenly Demon, kundi isang Supreme Heavenly Demon. Napatingin si Serang at parang hindi makapaniwala sa narinig. Napa-comment pa siya kung may mali ba sa hotdog na ipinakain kay Lee kaya kung ano-ano ang sinasabi nito, pero bago pa siya makapagpatuloy, biglang tumunog ang alarma ng barko at nagpa-flash ang mga warning lights. Na-detect nila na may papalapit na target, akala ni Serang, yung Heavenly Demon Sect ang humahabol sa kanila, pero sinabi ni Sunja na hindi, ibang grupo ito. Ilang sandali lang, sumulpot ang napakalaking barko na may malaking bungo sa katawan, at ito ay ang grupo ng Greenwood. Samantala, sa labas ng barko, ilang sasakyang panghimpapawid ng Greenwood Group ang nakapaligid sa sasakyang Seville. Mula sa loob ng isa sa mga barko, ipinaalam kay Kim na nakumpirma na ang Seville ship at sila ang target na binayaran para dakpin. Tahimik na nanunood si Kim, ang leader ng Galaxy Division ng seventy-two Strongholds of Greenwood, na kilala rin bilang Black Tiger ng Crescent Moon, at hindi nagsasalita ng kahit ano. Tinanong ng Greenwood Military Captain si Kim kung dapat na ba nilang pasabugan ang E M P Capture Round. Tinanong ni Kim kung sigurado silang mga bounty hunter ang kanilang hinahabol. Sinabi ng captain na oo, at natuklasan nilang kadalasan ay nasa gilid ng kalawakan ang kanilang operasyon, at ang leader nila ay tinatawag na Blazing Devil Sir. Tahimik na nag-iisip si Black Tiger, nagtatanong kung bakit pakikialaman ng Heavenly Demon Sect ang isang maliit na grupo lang, at tila may kakaibang nangyayari. Naalala niya ang pag-uusap nila niyang kung saan inalok siya na tugunan ang problemang ito. Naalala niya na masayang tinanggap ang bounty, tinanong siyang tungkol sa mga kondisyon ng pagkumpleto, at kung ano ang dapat gawin kapag nahuli ang target. Ngunit hindi tulad ng inaasahan, nagsalita si Yang Sanja at ipinaliwanag na hindi iyon ganoon kadali, sapagkat bahagi lamang sila ng Galaxy Division ng seventy-two Strongholds of Greenwood at tila inilunsad nila ang buong dibisyon para dakpin sila. Nagulat si Seryeong na malaman na buong dibisyon ang ipinadala at nagtaka kung nandito rin ba ang kanilang leader na si Kim. Samantala, pinagmamasdan ni Lee ang scan ng Greenwood ship at napamangha sa ganda nito.
Naiisip ni Seryong ang tungkol sa Black Tiger Kim Sung-bum at na kahit siya ay hindi madaling tatalunan ang lalaki. Sinabi ni Robert na hindi niya talaga siya matatalo, at tatlong galaw lang ay patay na siya kung lalaban. Naiirita si Seryong at sinabi niya na hindi naman ganoon kaseryoso ang sitwasyon, at baka kaya niyang gumawa ng paraan kung tututok siya ng husto. Ngunit hindi siya pinapahintulutan ni Robert na tapusin ang sinabi at sinabihan siyang kalimutan na lang at sumuko na. Napangiti ang captain, ngunit agad namang bumangon si Seryong at inutusan ang lahat na sundin ang kanyang utos. Ipinaliwanag niya ang plano, unang ipapaputok ang E M P capture round upang putulin ang enerhiya ng barko at pahiniin ito, papayagan niya iyon. Susunod, sasakay sila sa barko ng armado, papayagan din niya iyon. Panghuli, pahihintulutan nilang maghanap sa barko, at ipapamahagi ang mga hindi kailangan nilang gamit para sa kaligtasan ng Seville kung gusto nila. Tinanong ni Robert kung ano ang kaibahan nito sa pagsuko, ngunit sumigaw si Seryong upang sundin na lang ang utos. Nilapitan niya si Lee, na nakatitig pa rin sa kalawakan, at sinabi na huwag mabalisa kapag tumama ang E M P dahil iyan ay magpapakalog lang ng kaunti sa barko. Ipinaliwanag ni Seryong na walang destructive power ang E M P dahil bawal gamitin ang armas ng barko ayon sa batas sa kalawakan. Tila hindi rin naintindihan ni Lee, kaya sinabihan na huwag makialam dahil aalis sila kapag nakuha na ang gusto nila. Tanging kapag nagkaroon ng labanan at lumala ang sitwasyon ay hindi niya matitiyak ang kaligtasan. Tinanong ni Seryong si Sunja kung nakalock sila at hinikayat na maghanda sa impact ng E M P. Ngunit biglang sumigaw si Sunja, hindi E M P ang kanilang hinaharap, kundi photon cannon. Lumabas ang system danger alert. Nagulat si Seri at bumaling kay Sunja. Ipinaliwanag nito na gumagamit sila ng photon cannon na kayang sumira ng barko, ibig sabihin, gustong patayin sila. Nagbabadya ng panganib at nagtaas ng alerto si Seryong. Samantala, sa Greenwood Ship, nag-alala ang captain na nilalabag nila ang space regulations at posibleng malagay sa problema. Iminungkahi niyang mas mabuting hulihin na lang ang target at tahimik na itapon ito. Ngunit sagot ni Kim, hindi pwede, may masamang kutob siya. Inutusan niya na pasabugan na lang ang barko at i-shift ang responsibilidad sa kliyente, ang Heavenly Demon Sect. Inutusan ni Kim na iputok ang photon cannon. Nag-igting ang tensyon sa loob ng Seville ship, tinanong ni Seryong si Sanja kung pwede nilang i-warp ang barko sa ibang lugar, ngunit sinabi ni Sanja na hindi dahil nakapalibot sila sa lahat ng panig. Tinanong kung pwede bang gamitin ang shields, ngunit hindi rin pwede dahil naibenta nila ang ilang parte ng barko para sa gastusin. Nagulat at nahirapan ang captain sa kung ano ang gagawin, ilang sandali lang ang nakalipas, may plano na siya, ngayon ay mukhang mauubos sila. Sa Greenwood ship, sinabi ng captain na fully charged na ang photon cannon. Inutusan ni Kim na iputok ito. Ang cannon ay pinaandar at ipinutok sa several bounty hunters na nakatambay lamang, tila papatayin sa isang iglap.
Nanatiling tahimik si Seryeong at Sunja, pinagmamasdan ang paparating na kamatayan. Sumigaw si Robert, habang si Lee ay tila clueless pa rin. Nagkaroon ng malakas na pagsabog, ngunit hindi tumama sa Seville ship. Ang barko ay buo at walang pinsala, lumilipad sa kabila ng sunod-sunod na atake. Sa harap ng Seville ship, lumitaw ang mas malaking barko, tila inindahan ang impact ng photon cannon. Sa ibabaw nito, may babaeng nakasuot ng puting armor at may hawak na puting sibat, si Elena, ang walong foot fighting ghost. Tila humarang siya sa Greenwood Fleet at tahimik na nakatitig. At doon nagtatapos ang chapter three at four. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito at gusto mong malaman ang susunod na kabanata, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong adventures ng ating mga bounty hunters.